Ayan o, nandito na naman tayo sa ating mga tanim. Tayo magdidilig. Kailangan natin diligan sila. Kailangan natin diligan ng ating mga tanim ng dalawang beses ang araw. Isang sa umaga at isa sa hapon. Lalo't mainit ang panahon, madali silang malalanta ba. At alam naman natin na isa sa mga bumubuhay ng mga tanim ay ang tubig. Bukod sa sunlight at carbon dioxide na pangunahing kailangan ng ating mga tanim. Otherwise, sila'y manghihina, malalanta at matutuyo hanggang sila'y mamatay. Ang kasalukuyang season dito ay summer. Talagang kita mo ang mga damo ay natutuyo talaga at ang mga dahon ng mga puno ay talagang nakikita mo nagyeyelo na sila sa sobrang init. Mga oras na maaga pa lang, pagka nasa labas ka at nasa ilalim ng araw, maliwanag, walang kaulap-ulap ba? Ramdam mo talaga ang sobrang init, kumakapit sa balat ba? Subalit minsan, ang weather, mahangin, malamig, pero mainit. Sa mga lugar ba na nakadikit malapit sa mga pulo ay talagang nakakaranas ang mga ito ng iba't ibang panahon ba? Gaya ng mga lugar na nasasakop ng mga kabilugan. May apat na seasons nararanasan ng mga ito. Ito ang mga seasons na summer, autumn, winter, spring. Ayan, apat na uri ng mga seasons ang mga nararanasan sa isang buong taon. Saan man sa mga lugar, sa mga kabilugan, kabilugang Artiko sa Hilaga at kabilugang Antarktiko sa Timog. Hindi nagbabago-bago ang mga seasons kumpara sa weather na pabago-bago. Ayan, malapit ng katapusan ng buwan ng Agosto. Malapit ng Setyembre. Yan, maglalaglagan ng mga dahon, taglagas na. Malapit na yan. Nag-iiba-iba na ang mga kulay ng mga dahon ng mga punong kahoy. May yellow, red, at kung ano-ano mang kulay. May mga sign na eh na malapit na talagang autumn o taglagas. Kaya patuloy tayo nakikiramdam ba tungkol sa season. Kasalukuyang spring kasi nung dumating tayo rito. Kasunod nun ay summer. Kaya ngayon summer pa lang. Kaya ito, ating pinakikiramdaman sa pagitan ng spring at saka summer. Dikitan lang ang mga seasons. Ang winter sa summer. Ang summer sa autumn. Parang sa mga pangalawang direksyon ba? Timog Silangan, Timog Kanluran, Hilagang Silangan, Hilagang Kanluran. Eh, yan o, tapos na tayong magdilig. Salamat sa panonood. Ingat po tayong lahat. God bless. Bye-bye.